Yo mga friends ko, malulupit! Kamusta kayo? Ngayong araw nga pala ay araw ng linggo ulit. <laughs> Linggo na ulit. At February na mga friends. Sa haba ng January, naging February na. <laughs> So ngayong araw nga pala ay ako'y pupunta lang ulit Calatagan kasi Sunday. Every Sunday naman tayong nasa Calatagan. So yeah, that's why. Maraming maraming salamat ulit sa mga patuloy na sumusuporta at sumusubaybay sa ating mga video. Kahit na tayo ay madalang mag-upload, ano, ay giyon talaga, ay busy eh. May trabaho tayo eh. Eh hindi na tayo nakapaghatid ng mga panahong una-una. <laughs> Nung mga nakaraan linggo hindi tayo nakapaghatid sa pag-umaga kasi nagkasakit ako. Nakiuso ang aking katawan sa ubot sipon na medyo malala, kaya hindi tayo nakapag-vlog. So ngayon maitutuloy na natin na sana, sana <laughs> sana maituloy na natin ang ating daily vlogs. May balita nga pala ako sa inyo mga friends. Yung ating iniintay na Honda Winner X ay lumabas na sa Pilipinas. O di ba? Nag-press release sila kahapon, February three. Nag-launching sila, launching. Hindi nga ako nakapunta, kalayo-layo eh. Gusto ko sanang pumunta eh, kaso layo. Kung di nila yun sa Batangas ay pupuntahan ko yon. At saka tayo sana ay naka-test ride pa. Wala eh, malayo eh. So bibili lang ako ng butche pangpasalubong. <laughs> Dire-diretso si kuya. <laughs> Grabe ang init. Anong oras na? nine thirty. Sobrang init na ng nine thirty. Ito nga pala ang simbahan namin mga friends. Dito ako bibili ng butche sa may gilid. Gilid Gedli. one hundred pesos po. Thank you po. Thank you po. Sayang no, hindi tayo nakapag-test ride doon sa Honda Winner X. Sana may bumili dito taga sa amin na Honda Winner X tapos hiramin ko. <laughs> Pero ano, sabi kasi dito sa kasa sa amin, wala pa daw silang memo na kung didistributan daw sila dito. Pero siguro naman magdi-distribute yun dito. Sana. Para makita natin ng personal at malapitan. Nagpunta kasi ako kahapon sa ano, sa kasa dito sa amin sa Honda. Eh, yun nga sabi. Wala pa daw silang memo. Baka by next week o kaya mga ano pa yun. Mga next month. Grabe yung tagal. <laughs> Pero first impression ko sa motor, grabe. Sobrang forma. Medyo futuristic siya. Tapos ang daming kanto-kanto. Kaya parang ang aggressive niyang tingnan. Tapos yung headlight ang forma rin. Tapos naka-L E D na lahat ng kanyang ilaw. Full L E D. Tapos meron siyang parang lima.
Limang colorway, tapos tatlong variant yun eh. So bali standard version, yung isang variant, yung unang variant, tapos A B S premium version, yung pangalawang variant niya, tapos meron pa yung racing, A B S racing. Ano kaya meron doon sa racing na yun? Siguro mas malakas yun kaysa sa ano, sa standard <laughs> at saka sa A B S version, no, sa premium version. So siguro ayun yung itatapat nila sa ano, sa Raider one fifty. Si ultimo nga si Kapwa napapost eh, na yun na yata daw ang tatalo sa Raider one fifty eh. Naka dual overhead cam din kasi. Eh, alam naman natin ang Raider one fifty, wala pa ring tatalo. Natatalo man siya ng sniper pero bihira lang. Depende na lang sa hinete. Pero wala na rin naman dun yung competition. <laughs> Nasa features na rin kasi. Medyo siksik din naman nga yung ano, yung features ng Honda Winner X. Tapos parehas lang siya ng presyo ng Sniper. So yung standard version nasa one hundred twenty-three nine hundred. Tapos yung A B S version one hundred twenty-nine nine ninety. Tapos yung A B S Racing, so yun lang yung nadagdag na isa pang pagpipilian na one hundred thirty-one nine ninety or nine hundred, parang ganun. one hundred thirty-one thousand. Kaya masasabi kong ah, di ko pa pala masabi. <laughs> Di ko masabi kung justifiable or may justice yung presyo niya sa mga laman niyang features o ma-, mura ba, di ko sure. Pero parang o-, okay na rin yung presyo niya eh, kasi sa one hundred twenty-nine thousand na underbone na one hundred fifty c c tapos naka A B S, dual channel, dual channel, dual overhead cam, eh okay na rin yung presyo niya eh. Parang hindi ka na lugi. Tapos ang tipid pa sa gasolina, depende dun, dun sa papel kasi nakalagay fifty-three, fifty-three kilometers per liter yung konsumo. <laughs> fifty-three ba? fifty-two? fifty-two? fifty-two kilometers per liter yung konsumo niya. Di ba? Ang tipid. Eh, ang Sniper nasa forty-five lang dun sa papel. Pero sa actual, ang r-, Sniper umaabot siya na ng fifty-one, fifty, ganoon, forty-nine. Parang dun siya naglalaro eh. Eh paano kung, di ba, sa papel nga eh, <laughs> fifty-two, fifty-two na. Paano pa kaya pag sa actual, tapos ganito lang yung ra-, yung driving style mo na hindi pumapalo ng seven thousand R P M ang iyong gasolina. Tapos naka-assist and slipper clutch din yun. Nag-integrate na rin sila ng assist and slipper clutch kasi nga pang racing-racing ganyan. Pagka namali ka ng downshift, eh hindi gigil ang makina mo at hindi ka mag-i-skid. Maganda, maganda yung mga bagong lumabas na ano, maganda rin yung kulay. Meron siyang kulay na Yung katulad ng sa Fireblade, yun yung A B S Racing na variant. Mag-isa lang siya sa A B S Racing na variant, yung kakulay ng Fireblade, yung red, white at saka blue na combination. Tapos meron sa standard version na kung hindi ako nagkakamali, ang standard version ay kulay white at saka yung red na gloss. Ang ganda ng white. <laughs> Na ano ako sa white, na in love ako sa white. So wala, wala halos nag-ano kahapon. Hindi nag-live ang Honda Philippines, pero may mga vlogs na na lumabas. Si Boss Reed may vlog na lumabas. Tingnan niyo, nasa Facebook yung vlog niya na nag-test ride siya ng Honda Winner X. Tapos yung A B S Premium, meron siyang red, red and black, o red and, hindi pala red and black, red and gold. Parang Iron Man. Merong red and gold tsaka kulay black yung A B S version. Ang gaganda ng kulay mga <laughs> friends. Parang ano, tinapatan talaga nila ang ano ng sniper, ang styling. Tapos magkaparehas pala sila ng seat height. two hundred na, eh, two hundred, seven hundred ninety-five millimeters kung hindi ako nagkakamali. Solid din talaga mga friends. Kaya malilito talaga kayo sa mga pagpipilian yung motor ngayong twenty twenty-four. Lalo na pag lumabas ang A B S version ng Sniper. Hindi ko lang alam kung magbababa ng presyo ang Sniper ngayon mga friends. Kasi naglabas ng Honda Winner X, eh mas busog sa features yung <laughs> Winner X. O parang nama-, namamarehas lang naman sila, pero bago kasi. Bago sa mata, bago sa pakiramdam, tapos bago, ba, as in bago. <laughs> Kaya siguro antayin din natin, baka magbaba nga ng presyo ang Sniper. Alangan naman kalabanin nila yon sa presyuhan, di ba? Tapos antayin nyo na din, baka magustuhan nyo rin yung Winner X eh. Hindi natin masasabi. Madaming posibleng mangyari eh. Maganda rin naman talaga yung dating mga hinahanap sa ano, sa, uh, Sniper, doon nilagay. Dual overhead cam tapos A B S. <laughs> Doon nilagay. Kaya parang siya yung ano, parang siya yung sumambot ng yung sumambot ng hinaing ng mga sniper. Yung mga nag-, naghahanap sa additional feature ng sniper. Kasi yun, yun lagi yung ano eh, yun lagi yung parang pinaka-request ng mga sniper user sa Yamaha eh, na gawin daw dual overhead cam ang sniper, tapos lagyan ng A B S. Eh ang nauna eh ang Honda, nilabas na. So hindi ko lang alam kung worth the hype talaga yung ano, yung Honda Winner X na yan. Pero sigurado marami nag-aabang dyan mga friends. Yun sa na, nakasali kasi ako sa ano <laughs> nakasali kasi ako sa group ng Honda Winner X Philippines tsaka Honda Supra G T R one fifty Philippines. Eh parang ano sila talagang Abang na abang sila. Marami ring nagpo-post na baka ibenta nila yung Supra G T R nila ng ano para makabili ng Honda Winner X, mga ganyan. So madami talaga nag-aabang mga friends. Tingnan natin kung marami tayong makakasalamuha sa kalsada pagdating ng March or April. Sigurado may makakasalamuha na tayo sa kalsada ng mga Winner X. In terms of consumerism, maganda yon kasi marami kayong pagpipilian at may mga other options kayo kung sakali na may hindi kayo magustuhan sa ibang motor. Pero sigurado may ano rin naman yan, may vulnerability din naman yung mga motor na yan. Kasi hindi naman lahat ng, ng, ng produkto is perfecto. Lahat eh, hindi naman lahat eh fluid na fluid lahat ng pagkakagawa. So antayin natin yung mga balita ng mga makakabili o mga unang owner ng Winner X, no mga friends. Pero kung ako tatanungin, napaka-solid mga friends, maganda. Pero sniper pa rin ako. <laughs> Sniper pa rin ako mga friends. Hindi, hindi dahil sa ito yung motor ko ngayon, pero kung pagpagtatabihin ko, kung pagtatabihin ko sila, parang mas appealing pa rin sa akin ang sniper. Kahit hindi tayo, kahit hindi ako tumingin sa specs, sniper ako. Pe-, ka-, pero kahit tumingin ako sa specs, sniper pa rin ako. <laughs> Pero feeling ko mga friends, yung Winner X na yan, magiging karibal yan ng sniper pagdating sa papugian. Lalo na sa mga motor show. Kung mahilig ka mag motor show, isa yung Winner X sa mga magagandang i-set up na motor, street bike. Maganda siya pang street bike mga friends. <laughs> May nakita ako street bike na Honda Winner X. Grabe, sobrang solid. Pero kung may pera ako ngayon, kung marami akong labis na pera, or like kunyari mga yung pangluho na pera kumbaga, bibili ako niyan. <laughs> Bibili, bibili ako niyan ng Winner X kung marami akong pera na pangluho. Kunyari meron akong extra na two hundred thousand o kaya may extra ako na five hundred K, bibili ako niyan. Pero sa ngayon eh wala pa, wala pa akong pambili. <laughs> Kaya kung may makakabili dyan ng Honda Winner X, tas ma-, medyo generous, baka naman mapapatesting nyo sa akin, di ba? <laughs> Kita nyo naman ako mag-drive, hindi ko naman wawaswasin ang inyong motor. <laughs> Ganto-ganto lang naman ako mag-drive. So yun lang mga friends, maraming maraming salamat kung umabot ka dito sa part ng video na to. At maraming maraming salamat sa tumapos ng video natin na to. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe, mag-subscribe ka na mga friends. Maraming maraming salamat. May konti lang ulit akong paalala na maghinay-hinay kasi merong naghihintay sa ating bahay. In short, don't drink and drive. Peace!